Pang shout out, shout.
Shout out Asiong T V.
Yan, shout out. Shout out.
Taro out! Taro out!
Sabi mo yung sabi.
So ayun mga master, nawawala ibang part ng video na ito. Kaya try ko pa din upload kasi may mga nag-aantay din ng upload na ito. Hehe. Sorry kasi nawala cellphone ko sa ride na ito mga master. Kaya salamat sa nakakita itong cellphone ko at binigay sa pharmacy sa tabi ng Jollibee. Maraming salamat din sa mga tricycle driver na nilapitan ko para makita ko cellphone ko. Yun, sana magustuhan nyo itong video mga master. Kahit pa paano, maraming salamat.
Master J B. Good day mga <laughs> Good day mga master, yan o. Sisimulan na tayo
Ito, dito banda nakalimutan ko cellphone ko. <laughs> Haha.
sa bike for a cause yan, Sir J B oh.
Shout out sa mga tropa natin dyan, kapadyak, man.
Ayan oh. Woo! Yan mga master, uh, mag-start na. Ay mga ano.
Bikers, no? May kasama tayong vlogger ngayon. Si Pupuntahan po namin siya bukas.
Ride safe mga kapadyak!
Woohoo! Mga idol, yan oh. Bike for a cause muna tayo, wala tayong ride. Pahinga tayo, tulong-tulong muna tayo konti. Ayan oh.
Woo! Ayan si Idol Bren, oh. Idol. Woohoo!
Mananalo sa matanda niyan yung Tito Freddy.
Bye. Ayan si Idol, oh. <laughs>
Dito ko na naramdaman na nawawala na yung cellphone ko.
Lang. Lang. Hindi. Wala yung cellphone ko.
Tinry namin bumalik hanggang Paniqui.
Kay Chapo nga eh. Baka niya kay Chapo. Wala kay Carlo.
Sa pagkakataon na to, flat tire na naman kami. Ramdam ko na nagmamalas na ko.
Flat?
Ha? Wala, wala, di ako nagdala.
Sa part na to, papunta na kami kung saan nawala yung cellphone ko. Tinignan namin sa mga tricycle driver kung nakita ba nila yung cellphone ko. So medyo magulo tong bandang part na to kasi hindi ko alam na naka-play ito hanggang Tagumbao.
Kasi wala ano.
Galing kami Tagumbao na. Tapos bumalik kami, hindi ko alam na naka-play itong part na to eh. Kaya tignan nyo na lang mga master, pakinggan nyo na lang yung mangyayari dito. At ito, binalik nila tong cellphone ko dito lang sa may tabi ng Jollibee, sa may pharmacy.
Kuya, kilala niyo po yung nakaparking na motor kaya doon? Naiwan ko po yung cellphone ko. Yes sir.
Anak ng puta. Hindi naman namin napansin.
Sino?
Nai Ewan ko lang po, may blue po ate.
Hindi mo alam body number? Hindi, hindi mo na, hindi gumagana yung ano mo?
Hindi, sakto po na i-cam ko kanina.
So ito mga master, uh, napakabuti talaga ng mga tao dito sa may Paniqui, no? Sila yung mga tumulong sa akin para mahanap ko yung cellphone ko.
Personal.
Ay, doon mo makikita pala yun, no?
May pantawag po kayo, Uncle?
Ha?
Pantawag.
Ako, cellphone na, M T one.
Bay, meron kang pantawag?
Pagringin lang po sana. Doon po yung pesto niya kanina.
Meron daw, oh.
Sino kaya yun?
Kausapin mo na lang siya.
Baka si Kuya Jeff nga da?
Blue po ata, may blue po yung sidecar eh.
Naku, wala.
Ah, ano?
Medyo malinis po yung upuan niya.
Anong kulay ng motor niya?
Paano mo naiwan yung cellphone mo doon? Pinatong mo.
Opo, nagkabit po akong memory card.
Pinatong mo sa...
Sa upuan po.
Aso, ay putang na kaso.
So, upuan dito sa loob.
Opo, dyan lang po.
Ay, putang ina ka!
Laglag yun. Hindi na, nakakuha niya na yun.
Sige, pa paringin mo nga, pre, para ano na lang.
Andun po kasi yung YouTube ko eh.
Anak ng puta. Nagla-vlog ka ba?
Opo, dito po no.
Patay ah.
Pinatong mo naman kasi doon.
Mabait sa akin nakakuha. May, may picture ako dun.
Anak ng putsang tao yun. Bakit?
Kon mo lang ba loudspeaker mo?
Pinag-inis.
Dito, ayan, ayan.
May G P S ba yung ano mo?
Meron po.
O yun, i-search mo na lang sa G- G P S ah, para matrace mo kung saan siya.
Hello po. Yo, ito po yung cellphone ko.
Oo, kuya, naiwan mo dito, kuya, sa may T G P, kuya.
San?
T G P dito.
Ayun. Wait lang po, pupunta na po ako. Woo!
Oo.
Akala ko sa motor mo na
Ayun. Naalala ko din po kasi yung account ko sa YouTube. Saan si Kuya?
Ayun.
Kuya, thank you po.
Okay, sige, sige.
Thank you po. Woo! <laughs> Andun na po kami sa Tagumpao.
So, bumalik kayo.
Opo.
Layo. Layo na po. Layo na.
Mabuti, dito mo na iwan. Oo, dito mo na iwan. Ilang kami rito? Anim kami. Anim na
Okay na, Leonard. Thank you po. Ma'am, thank you po. Woo! <laughs> Tara, habol tayo. Woo!
Saan kayo papunta?
Alas. Pupunta po pa kaming pag ganun ulit.
Sige, habol na lang kayo.
Oo, try. Try po na umabol. Woo! Kuya, thank you ma.
Anim pa naman kami rito. Anim na biyahe.
Yun, napakabuti talaga ng mga tao dito, no?
Oo nga po.
No, naibalik yung cellphone. Try namin umabol dito sa part na ito.
Thank you po.
So nagpapasalamat ako sa may pharmacy dito.
Thank you po.
Yun, uh, pasensya na po, nagmamadali po tayo at humabol tayo.
Okay.
So nakapagpasalamat naman po ako at uh, maraming salamat po sa inyo sa mga tricycle driver ng Paniqui. Tapos sa may babae dun sa may pharmacy, hindi ko na din natanong yung pangalan kasi trinay natin humabol. So hindi ko kasi alam na naka-open cam pa rin to.
Tangina boy. <laughs> Tangina.
Kaya maraming salamat ulit po sa nakapulot ng cellphone at pinunta sa may pharmacy.
Buti na lang. Putang inang yan. Buti na lang doon.
So yun mga master, no, napakabait ng Paniqueño, no.
Tangina yan.
So maraming maraming salamat mga master, no.
Kinabahan pa ako sa mga gago.
So trinay natin humabol dito, tignan na lang natin.
Buti mabait sila.
So sa part na to may mga biker din tayong na-videoan. So yung susunod na clip dito is nawala. Ewan ko kung na-delete kasi alam ko naka-play ito hanggang simula doon sa may likod nila eh. So tignan nyo na lang mga master. So nga pala mga master, nakasakay na ako sa motor dito, no. <laughs> Haha, flat tire na naman tayo dito. Pangalawang beses na nagmamalas talaga mga master.
Idol natin dito. Oy, shoutout tayo idol. Wala pa akong sticker. Nandun pa sa Bricos. May kasama natin ito, mabatak na to. Kasama natin nag-dop yan oh. Idol. Pangalan mo? Lang yan. Sana ako dun.
Out!
Ayan na si idol oh.
Shout out! Shout out!
Ulit, ulit, ulit. Shout out, shout out. Pang shout out, shout out.
Shout out!
Shout out ASIONG T V.
Shout out kay mama ko.
Ayan, shout out. Shout out.
Taro out! Taro out! Shout out!
Sabi mo yung sabi mo yung bike shop para pang-una to.
Vice Shop!
Ne.
U F Cycle!
Tapos ayan.
Jay Kuntalan! Shout out!
Ayan. <laughs> Shout out. Shout out. Idol natin oh. Shout out.
Idol, ako lang malakas.
Ah, ano? Ikaw idol.
Naiwan ka naman sa ahon.
Uy, panis pa rin sa idol natin.
Shout out! Naiwan ta patag.
Hotdog.
Uy, naiwan sa bata. Kita pa sa idol natin oh.
Bababa, naiwan.
Ride daw kayo, idol.
Ito, mamaw to, mamaw, mamaw.
Iba daw kayo si
Ito, mamaw din to, nagpoli kanina. Ayun, Chapo. Nakatak eh. Woohoo! Dito kami ngayon sa kan. Yan, U F Cycle kay Kuya Jake Ontalan. Dating Ronda Pilipinas. So, pasukin natin ito mga master. Pan ride. Ano?
Ayan, si Kuya Jake, oh. Si Jake, visit sila dito, oh. U F C Cycle.
Thank you, thank you sa mga nagpunta.
Video ko lang dito. So yan mga master, no, hanggang sa muli, oh, tapos na yung fun ride natin. So bike for a cause tayo. Yung nalikom natin, oh, bahala na sila press doon na pa, punta doon sa, sa mga Cagayan, sa mga nasalanta ng bagyo, uh, Ulysses. So yan, bisita din pala kayo sa bike shop nila pinsan nila Jake, sila Untalan. So visit kayo doon sa tapat ng tapat ng evacuation sa may Sabang Ablang. Yun. So visit na kayo mga master. So may mangyayaring tour pala sa twenty-eight. Uh, nood na din kayo. Tour de Camiling. So shoutout sa D C Cycle. Uh, visit na din kayo doon sa D C Cycle mga master. So yun. So, uh, muli, huwag niyo kakalimutan mag-like, comment, and subscribe. Woo! Ride safe! Peace!